Bakit? Parang ano? Parang ano? Hindi, ang tanong ko, ikaw ba may-ari ng store? Ikaw ba may-ari ng pagawaan? O anong authority mo para questionin yan? Bitawan mo. Bitawan mo. Bitawan mo. Bitawan mo. Hindi, hindi. Bitawan mo, bitawan mo. Walang pinagkaiba yan, pareho lang yan. Eh, hindi. Ubos ang tow truck, wala pang 30 minutes.
Babalik pa ba? After natin sa Samar Avenue, GMA Drive, saka Internal Avenue at sakop ng Quezon City. So ito yung pagpapatuloy ng clearing operation na kung saan nandito tayo ngayon sa May Onyx at sakop ng Maynila. So ang titikitan dito, kabilaan. Doon, saka dito. Ang dami doon, no? Itong pinapasadahan natin, itong Onyx, ay kasama ito sa mga complaint. So yung iba naman, may mga driver or andito ang driver. Nasa labas na itong mga ref.
Teka lang, hinahanap ko yung SOG. Ang daming refrigerator dito sa bangketa.
Bigyan nyo lang ng space yung mga sasakyan na iba.
So wala, habang wala pa yung SOG, nagliligpit na sila dito.
Pakipasok po lahat yan. Kung ano maabutan namin, makukuha po yan. Kaya bilisan niyo po pagpasok. Dapat po kasi wala yan dito. Opo, pero bawal po kasi kayo gumawa dito sa kalsada. Dapat sa loob po kayo gumawa. Kahit bangketa, bawal po yan. Lakaran po ng tao yan. Pakitabi mo. Ang dami mong sakay, walang helmet. Excess passenger ka. Meron ako dito motor, excess passenger, apat sila. Ray, sabihan mo kung sino pwede.
Dalawang bata nakasakay, walang helmet. Saka dapat dalawa lang nakasakay sa motorsiklo.
Patikitan nyo. Patikitan mo. Paki-assist nyo nga para makapasok yung truck ng SOG. May mga papakarga ako eh. Ako po, sinalubong mo pa ako.
Nako.
Pakitabi. Badong, badong, badong.
Walang helmet.
Walang helmet. Tabi mo doon.
Nakatsinilas.
Tapos nakatsinelas ka pa. Sabi ko, ano ipapasok nila, ipasok nila. Yung hindi lang maipasok, kukunin natin.
Mukhang hindi kakasya sa loob itong mga ref na ito.
Yung mga magagaan. Bakit? Parang ano? Parang ano? Ano nakasaksak? Wala naman nakasaksak. Paano nakisaksak yan?
Wag yan, boss! Sa...
Ano? Anong problema? Kayo na ang mali, kayo pa ang matapang. Sisitsitan nyo pa yung mga tao namin, kayo na nga mali. Bangketa yan eh. Bangketa yan, di ba? Oo. Ngayon lang ba to? Matagal nyo na alam bawal yan. Bakit wag? Kaya pa namin pinapapasok, ayaw niyong gumalaw. Kung kailan nandito na, hindi kayo ngayon lang kayo gagalaw. In the first place, bawal yan. Huwag mong gagalawin. Huwag mong gagalawin. Kung gusto mo mag-clearance ka sa impounding.
Ano naman kasi po yan?
Sa ano?
May ano po yan.
May ano? I-clearance mo na lang sa opisina bago mo kunin.
Ano na lang
Hindi po lang palit dito. Bitawan mo. Mag-clearance ka sa opisina. Wala naman kayo babayaran eh. I-clearance nyo doon yan. Bakit makukuha mo naman ah? Ha?
Naghahanap buhay lang.
Hanap buhay pero mali kayo. Tingnan nyo naman gaano kagrabe ang...
Po naman namin na ano po.
Oh, edi mag-clearance kayo sa opisina para may kasulatan tayo. Kunin nyo, kunin nyo.
Ano po pangalan nyo?
Ha? Ano? Ano tanong mo?
Ano po yung ID?
ID ko?
Ano nga hanapin ko po yung ano?
Ay ano?
Hindi, pangalan niyo po.
Gabriel Go. Sino ka ba?
Hindi na po.
Ikaw ba may-ari niyan? Oh, hindi ka pala may-ari. Ba't ka nakikialam dyan?
Oh, ba't nakatutok yan? Galing ah.
Ikaw ba may-ari?
Hindi.
Oh, hindi pala.
Nakikiusap din. Eh, kunin niyo yung ano. Siyempre,
Hindi, ang tanong ko, ikaw ba may-ari ng store? Ikaw ba may-ari ng pagawaan? O, anong authority mo para questionin yan? Ano?
Sumikat pa kayo.
Wala. Sino po yun? Ah, siya may-ari. Ba't sabi niyang hindi? Yung jeep daw, kay chairman. Nako, sa tulay pa. Kahit na kumain kayo, bawal kayo pumarada sa tulay. Alam niyo naman bawal paradahan ito po, di ba?
Kaya naman palang itabi.
Parang tulong na lang ho, sir. Dahil yung tatay ko naman po, hindi ho, ano, makakalakad na ho.
Mahirap yan. Mamaya sabihin, porke barangay, pinagbigyan.
Ano na lang ho, sir.
Ano?
Kahit tikitan niyo na lang ho ako, tanggapin ko na lang po, sir. Pasensya na ho talaga. May sakit po yung tatay ko.
Ano bang problema ng jeep na yan? Ba't di ba pa pinapunta pa sa akin?
Wala namang police station dito eh. O, ang layo po, ba't nandito? Hindi. Hindi, pakuha nyo. Involved accident, ba, police ang mag-clearance sa atin.
Ang dami na palang nahatak doon sa unahan. Dalawa na yung umalis. Sa kabilang side ito,
Skog, linisin yung mga bangketa. Tanggalin nyo yan.
kabilaan ng tikitan at hatakan dito. Ang dami na talaga nahatak doon sa unahan dahil nauna na yung team. Ay, hello! Hello! Ang dami nakuha dito.
Bukas, balik ulit yan. Bukas dapat, araw-araw.
Ipakita ko muna sa inyo yung bandang dulo. Papunta ito ng Zobel.
Ba, nakapagwalis sila sir at ma'am, oh. Wala na kay illegal park.
Oh. Oh, mayroon pa doon sa unahan. Dalawang hinahatak or dalawang towing truck. Balikan muna natin itong mga tinoto dito sa dinaanan natin. Nako, narinig ko, ubos na yung tow truck.
Ah, hello! <laughs> Nasa bandang dulo tayo or unahan. Tapos ito, ang pinakadulo na hinahatak. Hello! Ingat! Ingat! At hello! Oh, at ito na yung pinakadulo na natanawan natin kanina. Hinahatak na. Ito namang isa, yung kasunod, andito yung may-ari. Kaya ticket na lang ito. Kaya ako sinabing ticket na lang, hindi na mahahatak. Tara, balikan natin si Sir Gab o yung ibang team. Ang oras ngayon ay 10:40 ng umaga. Wala pa yatang 30 minutes. Ubos na yung mga 2 trucks. Aalamin natin kung ilan ang nahatak dito at natikitan at pinaalis or apprehension. Bago natin iwanan ito, ang mga nahatak ay 17 or na-towed. At ang apprehension or natikitan at pinaalis ay 30. 30.
Ubos ang tow truck, wala pang 30 minutes.
Babalik pa ba?
Ay, meron pang tow truck na papunta. Tingnan natin. Grabe, no?
Pwede araw-arawin ninyo.
Tuwan-tuwa si nanay eh. Paglabas niya, para daw milagro.
Ayan, si Lola. Natuwa at lumabas dito. At ang sabi niya, may kalsada pala sa kahaba ng Onyx. After mahatak yung... Ano yun, sir? Ilang minuto lang ubos?
Mga 30 minutes lang.
30 minutes?
Ganda ng video eh.
Oo.
Ginawa ni Bibel kasi tinoto dito, pagpan mo gano'n, nagyuyuto, parang carousel.
Ayun.
Di ba?
Salamat sa iyo.
Ay, wala pong anuman. Ha?
Opo.
Eh, walang anuman po. Eh, ang sa amin lang naman po, dapat malinis ang kalsada. Saka bangketa, parang may nalalakaran kayo, Nay.
Mama. Tama. Wala na nga ako malakaran eh.
O, ayan, may bangketa na po kayo kahit papaano.
Tumba-tumba na nga ako sa kaka. <laughs> Oh, maraming salamat.
<laughs> Opo. Eh, walang anuman. Trabaho naman po namin to. Eh, as long as natutuwa po kayo na nalilinis yung lugar. Saka para at least maluwag. Di ba po? Paglabas nyo ng bahay, maaliwalas na.
Ni nanay, akala daw na hindi na niya mawi-witness na malinis itong Onyx.
Oo nga, akala ko mawawala na ako.
Akala niya <laughs> mawala na, hindi, matagal pa.
<laughs> Nay, healthy na healthy pa
Matagal pa.
Tagal pa yan, matagal pa.
kayo. Makakapaglakad-lakad pa po kayo.
Salamat.
Salamat din po, Nay, ha? Salamat po. Thank you rin po. Salamat po.
At hindi lang si Lola ang natutuwa, lahat ng dumadaan dito ay laking pasasalamat at napasadahan na raw. So didiretso yung team at habang nag-aantay ng tow truck hanggang doon sa may Dagonoy at pagtitikitan at yung mga obstruction dito sa sidewalk kasama ang scope. Yon, dire-diretso lang tayo. Ang oras ngayon ay 11 ng umaga.
Delikado to. Delikado po yan. May bakal na nakausli. Dapat tanggalin niyo po. Kung gusto niyo po, mas mataas. Tanggalin niyo na muna. Tanggalin po muna natin kasi delikado po. Mamaya may matusok doon, no? Maumpog. Kung gusto niyo, mas mataas. Ganun kataas yan. Diretso, tapos walang bakal nakausli.
Andito na tayo ngayon sa may kanto ng Onyx saka ng A. Francisco. So didiretso lang team dito sa may kahaba ng Onyx.
Nay, ganito po ah. Alam kong wala na kayong bangketa dahil nasarhan. Pero magagawa niyo ba ng paraan na maayos tong hagdanan niyo?
Baka hindi pa po kasi kamamatay pa lang ng nanay ko po eh.
Kailan po?
Nung ano lang, nilibing ko, nung linggo lang.
Linggo.
Oo.
Sige po, pwede ba na? Sige, bigyan ko kayo ng 2 linggo. Ayusin natin tong hagdanan.
Paano pong ayos?
Dapat maiwanan bukas to, ha? Kasi para maobliga natin yung kabila, buksan din.
Art lahat po yan.
Opo. Kasi bangketa po to.
Wala kaming daanan, ito lang po talaga daanan.
Hindi, gawan nyo ng paraan na may hagdanan na nandun sa pader. Oo. Iwanan yung bukas yung ano, bangketa. Para maobliga natin pati kabila, mabuksan. 2 linggo, ha? Kayo mag-ayos. Pag bumalik po kami at nandyan pa yan, kami po magtitibag, ha? Kasi wala na malakaran, no? Dapat yan, bukas yan. Kahit may puno po dyan, pwedeng dumaan doon. Di ba? Sige, 2 linggo, ha? Pakiayos po yan. Yung gate nyo po, sa susunod, dapat hindi po nakaharang sa bangketa yan, ha?
Mula Pedro Gil, nag-cross tayo sa A. Francisco. So, ang mga napansin natin, yung mga nahatak dyan o tinikitan, mga sasakyan. Pero bago mag-cross dito sa Dagonoy, halos wala nang mga sasakyan dito, kundi yung mga obstruction dito sa kalsada, katulad ng mga yan. After nitong Dagonoy, Zobel Roxas na ang labas nito.
Paalis nyo na, paalis nyo agad. Ito mga to.
Asan? Bitawan mo. Bitawan mo. Bitawan mo. Mag-clearance kayo bago nyo kunin. Mag-clear. Walang problema, ano boy. I-clearance nyo sa opisina namin, makukuha nyo pabalik yan. May pipirmahan kayo. Huwag mo kukunin, ha! Sinasabi ko sa'yo. Sinabi ko sa'yo, wala nga problema. Mag-clearance ka muna sa opisina namin. May pipirmahan ka, saka mo kunin.
Wow, idol, kailangan nakita rin kita sa personal. Thank you.
Morning, morning.
Lagi ko po pinanonood yung dada ko.
Ah. <laughs>
Tuwan-tuwa niya.
Mayroon pang basketball ring. Doon tayo galing sa kabila. Tignan naman natin dito. So itong sitwasyon. Wala na, wala nang bangketa.
Kanino to? Pakialis, ngayon na, ngayon na. Sige po, ngayon na po. Nabigyan po ba kayo ng permit? Tanggalin nyo. Tanggalin nyo, tanggalin nyo lahat. Hugutin nyo na lang. Kung ano po yung mapapasok nyo, ipasok nyo na po. Para hindi maibalik yan, kunin nyo. Nabigyan po ba kayo ng permit dito? Tanggalin nyo, kunin nyo yung trapal.
Alis mo yung ano! Lepot! Yung motor ng papa mo!
Yung truck nga ng SOG, paabante nyo dito para hindi mahirapan magkarga.
Kumpiskay niyo yung isa, yung isa iwan niyo. Kumpiskay niyo yung isa. Bitaw mo. Hindi, hindi. Bitawan mo, bitawan mo. Walang pinagkaiba yan, pareho lang yan. Eh, hindi. Makukuha nyo naman, mag-clearance na lang kayo. Kunin nyo. Sirain nyo na lang, sira na rin naman. Tulungan nyo na, kunin nyo na.
Eh, patay. Pero matagal na yan, sir. Patay din na ganyan.
Pinatay na rin yung kalsada.
Saging na yan, sir.
Asan ba si chairman? Yung barangay? Ikaw po, chairman. Ano po bang nangyari? Ba't nakasara to?
Naging relocation ng mga nasunugan.
Ah,
Kaya na nasunugan na yan. Bali, sa ano ho, baka pag mailibing na ho itong patay dito, linisin na po namin yan.
okay.
Kasi wala na ho yung mga ano eh.
Mabubuksan na ulit. Okay, so magagamit na ulit.
Wala na yung mga tent, magagamit na ulit.
Sige po. Mga next week.
Next week po, next week.
Next week. O sige, pagbalik namin, tulungan namin kayo maglinis.
Ay,
Okay? O sige, chairman. O, next week, balikan natin, tulungan natin sila maglinis dito.
Sa oras na 11:55 ng umaga, nandito pa rin tayo sa Onyx. At ayun na yung Zobel Roxas sa unahan. Sa oras na 11:55 ng umaga, oras na nga pananghalian at back to base na muna tayo.